Hello mga ka-ITs! Kumusta? Isang magandang araw sa ating lahat. Kahit maulan dito sa Israel kasi winter na nga dito, pero babati pa rin ako sa inyo ng magandang araw, umaga, tanghali, gabi, saan man kayo naroon sa panig ng mundo. Sana'y nasa mabuting kalagayan kayo. For today's video, isi-share ko naman sa inyo ang aming karanasan sa paghahakot kasi naglilipat kami ng apartment. Since December last year, 2023, ay nag-umpisa na akong maghahagilap ng apartment na aming malipatan dahil yung una naming flat ay medyo malayo sa sentro. So, nakakapagod kasi lalakarin pa namin kung pupunta kami ng sentro. Doon sa dati naman tinitirhan, medyo tahimik. Natatakot kami pag umuwi kami din, medyo madilim-dilim. Hindi kagaya ngayon sa nilipatan namin ay maganda na kasi sentro na. Pagbaba namin sa bus, nandyan lang din ang lahat-lahat. Nasa likod lang kami ng bus station. Yun, kaya paglabas namin sa gate, galing sa aming bagong flat, ay yun na ang sakayan. At ang mga kapalibot niyan ay puro na mga tindahan. Tindahan ng mga Pinoy store at tindahan din ng mga local. So mas maganda ngayon, kahit mahal, kinagat na namin kasi sentro na kami. Yun kasi hinahanap ng mga ka-flatmates ko rin na hindi na sila mahirapan na paglabas, andyan na lahat. So welcome to my vlog at ipakita ko sa inyo ang aming bagong lilipatan. Pagpasensya nyo na dahil talaga yung itong pagbibideo ko ay talagang on the spot na naghahakot kami. So tapusin niyo itong video nyo guys, at kung bago kayong napadpad sa aking YouTube channel, maaari lang pong mag-like, subscribe at hit the notification bell para lagi kang ma-update sa mga videos na aking ina-upload at maging friend na rin kita. Basta comment ka lang down below at malugod kong babasahin kung taga saan kayo at sino kayo, <laughs> di ba? At sa mga dati ko naman subscribers, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo sa akin at binalik-balikan niyo pa rin ako. Pagpasensyahan niyo na po yung mga hindi ko pa na-replyan dahil na-busy ang lola nyo. Pero basaan din yan. Bibisitahin ko rin kayo. Tara na! Nag-start kami maghakot last Saturday at napapansin nyo dito sa aming lumang flat ay halos wala na kaming kagamit-gamit dahil talagang magdamagan ang aming hakutan. At naiiwan na lang dito ang aming mga balikbayan box na ipapadala namin sa Pilipinas. Hanggang Sunday ay naghahakot pa rin kami. Hello guys! <laughs> Hindi sa inyong lahat. Happy blessed Sunday. Ala, hindi na kasimba ang Inday. <laughs> Kasi naglipat kami ng flat. Naglipat kami ng flat, kaya magulo pa ang aming lugar.
Tapos patong mo yung pinakamalaki, tapos itong maliit.
Tatlo lang kami. Girl power yan. Ayan. Arrange kami, arrange. Ayan, yung kusina ay ang ano namin, puno pa.
O, ilagay mo muna para makaano ka.
Pahinga muna kasi sobra, kagabi pa kami naghakot, guys. Natapos kami, nagpahinga na lang kami, 2 o'clock na mahigit. So, pagod-pagod ang inday.
Lalagay ko itong kailangan.
Oh, ito yung space ko. <laughs> Ang gulo pa. <laughs> Yung ano mo, yung tawag nito. Hindi mo pala napunasan. Oh, hindi talaga matanggal yan.
Hindi na punasan.
Ito yung kay Chu na lugar. Ayan. Para kaming galing sa Mount Pinatubo. <laughs> Naghakot. Ayan, dito ka sa iba ng mga ka-flatmates ko. In-arrange din yan namin kagabi. Ayan. Yan. Sinubukan namin mag-ayos dito, magkumpuni dito sa bunk bed. Hindi talaga ng powers namin. Hindi namin na alam kung paano hindi ko na, nakalimutan ko na kung paano ko naitayo yun doon sa dati namin flat. Dalawa lang kami nagtayo noon nung doon pa kami sa kabilang flat. Pero ngayon tatlo kami, hindi namin magawa-gawa. Yan, kailangan talaga may lalaking gagawa dyan. Ayan, ang bago naming flat. Mas, ano, maaliwalas, mas malinis. Kasi bagong pintura, remodel, kaya lang medyo mataas ang aming upa dito kaysa doon kasi lumang building yung doon. At the same time, sentro kami, kaya mahal. Expect na namin talaga na mahal kasi nasa sentro na. Yung dati kasi naming flat, guys, ano yun, hindi sentro. Ang layo pa nalalakarin namin pag nagpunta kami. Pag may bibilihin kami, sakripisyo talaga, pahirapan magdala. Kaya, oh, walang tulog. <laughs> Wala pang hilamos yan. <laughs> Dito, kahit mahal, grinab na namin total. Nasa ano na, paglabas namin dito sa gate, yun na ang bus station. Tapos, napalibot na yung mga mini-mart, tsaka Pinoy store, yun. Kaya yun ang nagustuhan namin dito. Saan kami punta, o ano lang, nasa harapan lang namin, sa gilid lang, ayun. Ito yata yung maleta mo rito? Kulay blue na maleta?
Ay, dito. Ano ito, pinasok ko.
Ayun.
Kasi magbabawas na ako.
Ayan. Ni-remove namin to. Itong bed na to, bago ito guys, sa dito to na sa may-ari. Nilabas namin kasi kakain talaga siyang malaking space. Eh, gusto namin na maipasok namin yung bunk bed. Kaya nilabas namin to, isauli na lang namin sa may-ari.
Yan. Tapos ito yung aming washing machine. Pag naayos namin dito sa loob, ipasok na rin namin itong washing machine. Ayan. Yan. Ito ang aming backyard. Pwede kami diyan mag-barbecuehan. Diyan. Pwede kami mag-barbecue. Ayan. Yan. At least okay na kami dito. Nasa baba lang din. Kasi ang dami ko nang hinahanap ng mga flat, guys. Mura nga sana, kaya lang hanggang third floor, fourth floor, Diyos ko, ang paghakot namin mabigat. Oh, siya naka. Ito naman yung CR namin. Ayan, hindi pa natapos pag ano, pero itatakpan yan ngayon. Pupunta dito yung gagawa. Ito yung CR namin. Wala akong ano.
Ang dami ko nabili.
Yan. Ito yung CR namin. Hindi pa naitakip yung ano dito kasi bagong gawa lang, hindi pa tapos, pero nilipatan na namin. Dito ko ilagay plano dito yung washing machine. Tapos yan. Kasi ito yung shower room namin. Yan. Yan.
Hi guys! Time out muna kami. Kakain muna ng lunch kasi nagutom na. Yun lang kagandahan dito sa sentro, sa tinitirhan namin, ay kaharap lang namin ang store, Pinoy store. Kaya dito, pwede kami kumain.
Pwede umutang din.
Di na, o pwede umutang. <laughs> Ayan, kakain na kami. Oh, di ba? Nasa tabi. Saan kayo? Nasa tabi ng kalsada, kumakain. <laughs>
Dito lang yan sa lugar namin.
Dito kami sa tindahan ni Daysara. Ayan. Napaka ano, talagang alaga kami sa may-ari dito. Siya pang nag-serve. Oh, saan ka pa? Special. <laughs> Tindahan na. Pero tingnan mo naman, kainan pa rin.
Yan ang madugong hakutan namin. Talagang girl power. Ubos-ubos yung lakas namin. Kaya yung pagising ko ngayong umaga, kahit kahapon ng pag-uwi ko dito sa work, ay talaga halos hindi ako makalakad dahil ang balakang ko, kumusta naman? Eh hindi na tayo bata, kaya lahat na naramdaman ko, naramdaman ko kagabi. <laughs> Sign na na matanda na talaga. Naawa na nga ang aking alaga dahil hindi ko halos maihakbang ang aking mga paa dahil sa tuhod masakit, sa kabalik-balik namin ihakot. At saka yung balakang ko, talaga nakikita niya kung paano ako lumakad. So kung nagustuhan niyo itong aking video, maaari lang pong mag-like, subscribe at hit the notification bell.
And gusto niyo matulungan ako, share-share lang po at comment down below. Malaking tulong na sa akin. Maraming salamat. And sa aking mga subscribers, na mga datihan ko ng subscribers, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. And God bless sa inyong lahat.